Hello mga kamuchacha vlog, magbabalik na naman tayo. Oo, ngayon nadadaan po tayo dito sa ano.
Tatanggi na kita picnic.
Ah?
Umubos ng lakas.
Tutup ng lang. Uy, ang ganda na din yun.
Hindi.
Pwede ka din masinas picnic. Uh. Ano?
Ayan.
Good. Wow, jay gayam sa katala.
Maganda po dito sa Zambales.
Pagpay niya ito.
Kita nyo naman, oh, buhay na buhay ang kanilang resort.
Ay, mabalin mo la jay. Sanga-sanga
I love you.
Odi nung ni, Odi.
Dili na. Dili. Panika sa kami di deliver ni.
Asan kayo nagdi-deliver mga kamuchacha?
Ah.
Ah, dyan. Dyan pala madalas may pa-order tayo. Eh, ito si La Andriax. Nag-order sila sa atin. Hi.
Kahit nagpan ni, gipon ni.
Ay. Okay. Casa Angelina. O, marami pong resort dito sa parteng Cabangan.
Parin ka.
Ay, Cabangan pa rin dito, di ba?
Oo,
Desinato siguro.
barangay Laoag. Laoag dati, di ba?
Murahin din kain-kain niya.
Ay, Lawagato yan.
Yan.
Ay, nako.
Rin, nagbatik ang kon, nabatik na.
Ay, mga kamuchacha, eh, gutom na daw ang mga kasamahan namin.
Ayan sabi ni Ben, Tokis na yan. Magkakita.
Yung sabi ni ba?
Ah.
May ni Jawe.
Diyos ko lang nabigat ni Tol.
Ah, Meteo.
Ha?
Ay.
May ni Jawe.
Ah, kanijawi.
Dagto ni Jawi, kadwa tayo.
Padala ko seven thousand.
Ay, ang daming mangga, oh. Wow.
Five thousand. Two thousand. Ten thousand.
Kambing. Ang daming kambing dito. Ge.
Tipid ako tapos nagkulang kung
Agi. Wow. Super sarap ng hangin. Where's... Yeah.
Labor Day.
Ay, wala na. Labor day nga kita.
Ano na manggagawa? Diyan namin tayo.
<laughs> Oo.
Yeah.
Ay, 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 ay!
Ilag mo.
Da, binablog ko na, ama.
Kamuchacha. Tiro pa tata na, tiro pa tayo mata. Dito. Yan. Ano pa?
Oh. Hello mga kamutchacha. Oh, nandito na tayo sa ano, Tong Tips.
Ibabawal mo. Kaltukan kita dyan eh. Gusto mo? Ha?
Eh, that's it.
Ah.
Gagi ka ba?
Unay kayo inang kasi.
Hmm, paminsan-minsan lang. Gagi.
Paminsan-minsan mo, timpla ko pag kitarupaan nyo na duwa na kamsat.
Hmm.
Puro ka inom.
Amam, today we are celebrating our Labor Day.
Eh? Labor Day.
Kaya uh, lumabas kami para mag ano.
Oo. Nagle-labor ako construction, gagix. <laughs>
Manganganak ka na ba?
Oo. Uy, may bibi na, may bibi na ulit ako. Kung alam mo lang.
Manganganak ka na ba?
Oo.
Para mag-labor?
Tagal ng pagkain natin.
Ang lamig.
Kalayaan ba yun?
Kalaya, uh, um, ano te English ti ko? Ay, ano Tagalog ti ko?
Kasumot gawin mat na kumot, di kimot ko.
Labor Day ah. Alang aghalo. Gagik. <laughs>
Labor day, di ba? Manganganak para sa mga nanganganak yun?
Ta.
Un. Eh, siguro may kuan ipapanganak ngayon. Eh, sa bagay, oras-oras naman may pinapanganak.
Uh, lahat ng family namin na nandito. The fam bam is here.
Brown out may pa tipo ini.
Run out?
Hmm, brown out.
Burn out.
Lahat nga eh.
Akala ko ano, alas otso ti kwa daw. Iti panag cut off dati kuryente.
Isip mo di flashlight mo ata, sabi mo Jenny tapno da sila.
Mars, tagay mo.
Hmm, tani twenty percent tak lang gan, ah, shit.
Ano man, mabisina kun. Nagbita lagrad na bartag.
Ngit, urisak na natamaan ako. May may sapa lang dininom ko.
Work, work pa five hundred dajit inorder kun ko. <laughs>
Ano yung karinderya?
Haan, nga karinderya katam.
Special la di ka.
Special, tanay mas tipuds datoy. Tani. Sige, kwa, orderan ka tap, ipawit mita.
Lang order sa makapaumak.
Un, kwa, uh, chicken wings, sisig, ay sabawanan, ta, no, baka no, mak
Pika-pika. Ne. Ne. Mangmanganda ko, ano albinon?
ah, madinga manok, ah, uh, kwa, ah, uh, beef bulalo, tapos no sumang patitan, Knorr cubes.
<laughs>
Beef Gibson.
Eh,
Di ba?
bayam lang. Hayaan mo lang na umagaw.
Ay, chicken wings, no, kasi mang patitan, ang wings dun.
Eh, gutom na si Iligong.
Ano yung order mo gawin kaya nawat?
Are you hungry now, baby? L A? Nagutoman na.
Pwede, baliktad Mars, itag dildilap, ito'y nagpudot. Imalis samot di pudot na tan, ano?
Really? Ito, tawan mo drainage. Dati na pagtulungan ti danong.
Ay, di ko dagat.
<laughs> Aje, aje. Pwede dagat na dyan eh.
Da, dagat daw.
At kangam nagadayo sa
Ay, ada nagtinda di Sahara.
Isang pulong nga oras, so kininano, oro na kadagdagat. <laughs> Itam nga dagat, kala mo na. <laughs>
Tama pulo balat na oras.
Isang pulong, apo na yun. Sila kala.
Tato kalunal da. Nagadugamit na namin.
Ay, ag, ah, ag, sa tel-tel kayo na dyan.
Uy, kumakain na sila.
Hmm, ano kakainin mo ngay? Dito, dito ka sa.
<laughs> Ne, da pagkain da na. Buti kayo may pagkain na.
O, dito ka mo. Kain ka na.
Ay, gadget ko ada.
Tama na ma.
Badi, antayin ko na yung pagkain ko. Tan- nagtatagay kami.
Kuna kumalang ha.
Ne, mahit mata. Marami naman silang serving sa ano, pagkain nila. Talagang chicken ang ginano nyo ah.
Third, kain kang kanin, anak. Papatayin ko yan.
Anak. Isa.
Kira, what you got there, baby? What you got there?
Sulsulom lang. Sulsulom lang nga yun.
Kira Bells?
Data.
Ah? Hmm, brown out po dito sa ano, Zambales.
Bali na lahi, nagsasano.
Yeah. The kids are eating.
Bisin pa ate anak mo. Ko, kikira mo bisin pa. Pinupulan na ka.
I'm here na. Just sit there.
Dito sa bali na lahi.
Hmm. Ora, siya ka ba na mga lahi?
<laughs> Ano lang yung kasen?
Koreano.
Ay, bungga yung Koreano. Koreano nga nalugin niya.
Magising pa mo. Nasaya. Nasaya. Res, red dress ne.
Ano ang kortana?
<laughs>
<laughs> Koreano, Korea, Koreanong banong.
Ano nga sa'yo? Sawadi ka.
Hmm. Koreano nga ang kwartana.
Matanin, order tayo.
You know? Wow, wait.
Eli, come on.
Oh.
Thank you. Ate ka sa diyam.
Ay, ato gamay kasi din.
Ay, spicy.
Asan na, asan? Ito yung spicy. Ito po.
O sa akin yan.
Okay. Duwa dyan ni ate pa dyan may isang spicy.
Ano to? Parmesan po.
Ay.
Ay, kanya ni Bird.
Ito yung sa akin yung spicy spicy chicken yung sa akin.
Eh, hindi ako murder ng parmesan.
Dalawang spicy yun eh.
Spicy din po siguro to.
Oh, spicy.
Dalawa po.
Ah, ate, amin na.
Gusto.
Ay, ang dami pala niyan.
Ay, ito yung fried chicken.
Ito yung
Ay, oo.
Ay, thank you.
fried chicken, ah.
Uy, marami yung fried chicken nila.
Eh, thank you. Ay, dami pala.
Tuloy fried chicken da.
Dama.
Ato na yung kanyak.
Eli, come here. You have fried chicken here. I don't know.
Ang gado. Isang order.
O, pulo. <laughs> Pulutan.
Na, order matawat. Fried chicken.
Chicken ba?
Alam ito ni Eli.
Ay, chicken ni.
Ito ang aking order.
Ate ni, alam natin may saan.
May isang nga order nagado.
Tataguduwa kami tinawutan. Ano eh,
Pulot akatoy.
Eli, here, chicken.
Hmm, nagdimas.
Kan Mars?
No, we have there already.
Ay, allergic kagaya mga ate, ano?
Ni ate ne.
Oh, Eli, chicken.
What, uh, tagduduwa ta.
Masarap yung quesadilla nila.
Bye sa atin.
Eli, oh, chicken.
Ayan.
Bawal kayong baboy ito na.
Ayun na yung sisig yun ay. Di ba nag-order kayo ng sisig? Hmm.
Hmm. May mat, hindi mas.
Hmm.
Hindi ma?
Pero nga nagasang.
Spicy, kita mga ito na. Ililisip niyo mo na, iwalin ng timo.
Hmm, awat, nagimasay.
Kaili, this one.
Awat, nagimasay kisa di eda.
Agurdara, yurdara, karduran di.
Ne, biyam nila kayo mo.
Buwan.
Nang, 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 nang.
Ramanam. Ah. Ramanam ay kasi diya.
Na ito na.
Ah.
Sisig.
Hoy.
Yung rice na to.
Saan yung with rice sa kanila, di ba? Ito yung sa akin, no? Opo. Hmm, tamang. Ay, shit.
Hmm.
Siknot, di makita.
Wala dyan, nagsingot ako.
Sarang he.
Well, sa tumasila mo dyan eh. Banger. Ay, cellphone mo, ay, cellphone mo.
Hindi pa, pwede tayong mag-request ng ilaw. Mat.
Wait, wait, I, I blew it for you.
Hmm, pudot. Ang pa, madinis pa sa atin ay.
It's worth it, guys.
Hindi ka nung latan, martan.
Yung sa loob niya.
Hindi mo nagasang na.
Ang pagkain mo sa Rio?
Wala pang nakikikain lang.
Ito.
Ano yung nasa harapan mo? Ano yan?
Fried chicken.
Ganayros mo na kasin.
Fried chicken. Fried chicken.
Mandama dyan.
Ba't nagbababa ka na? Ba't
Ay, appetizer pa lang.
Hmm.
Hindi, wala pa yung kanin ko eh.
Ito na. Hmm? Try mo.
Okay, mas.
Lami.
Ang sus na talaga ito eh.
Hindi, meron na sa loob. Tikman mo lang.
You blew it, Eli, kasi.
Wow!
Hmm. Siyempre.
Panalo.
Nagtagara ni parang pipita na kabartek man.
Wawit. Wawit na.
Wawit.
Ele. Cheers.
Kanin. Tasan ka na mo.
Wala pong kuryente dito.
Hmm, katugayan mo. Ay, para, mas ang sarapin mo.
Adi fried chicken na rin ito, dadakkel.
Hmm. I only have two left.
The best. Quality conscious.
Ayo, agidi ko ayo gaya, magidi nagtulangan nyo. Ni bulbul lang.
Gana di ba tara sa kurdarak pa masang Red Horse.
Hmm. Hindi ba, diba?
Take out mo?
Cheers.
Nagtam na eh.
Cheers kasi.
Shower out mga kamutchacha.
Yeah.
Ang sarap ng ano, uh, sarap ng foods dito. Quality conscious.
Ay, dyan eh. Ayun na yung waitress.
No? Hindi man nila eh.
Dampi ako ng kuberd natin eh.
Ha?
Islawan tiwa na spicy. Hindi man na spicy niya.
Miss, pwedeng pa-order pa ng isang ano, Red Horse? Yes, please.
May sana ganyan lang.
Mm. Ayan, we're all busy eating na. Kumusta yung sisig dawot? Lami kaayo?
Kami.
Okay.
<laughs> Kamo.
<laughs> Hmm. Nagdumo sa ito, kwa, kisa.
Hindi sa din eh. Amo marami na to eh. Bird.
Hmm. Bisik.
Ah, basic ka pa eh. Di ba nangaramid kayo datin?
Buwan, kaya, kaya, kaya karami na nato eh.
Pero,
Sir, excuse lang po. Baka gusto niyo ng ilaw.
ay, salamat sir.
Ay, salamat po. Yes, we need it.
Thank you, thank
Thank you
Ay, thank you,
you.
very much.
thank you.
Mm.
Thank you very much.
Ay, thank you, sir. Salamat. Meron tayo. Hindi ako makita ng darling ko eh.
Hmm. Nagyan mo sa ito yung beef quesadilla.
Hindi niya makikita yung kalokohan ko habang kumakain.
Kaya mo sila dato? Ang kulunta.
Ito yung aming poging pinsan.
Burnout. Burnout? Kasali gaya nito eh.
Oh, kasin, how's your chicken?
Mm, sarap.
<laughs>
Best chicken ever. Hindi mas atin manok da. Yan ang uh, mga kamot chacha oh. Mm. Quality conscious.
Ah, ako po, ma'am. Wow, yes.
Wow, wait!
Wawet. Ay, may kutsara ba di? Ito, dito ma.
Ayan na, dapat
Meron ante. Ito ante.
<laughs> Oh, tara.
Wow, ini kita ni. Pil na pil naman ni.
Hindi mas ball.
Mm. You must quality quality conscious.
Quality conscious ba? Ah?
Ano ko
Yummy cheese.
Now let's try the ano, the lomi.
Cheers, mate. Cheers, mate.
Maraman talang talumen, Buljo.
Oh man.
Pare Pipoy.
Makiki, makikisawsawera ah.
Oh, yung Red Horse ko eh, wala pa.
Napented.
Buhay mo.
Uray ma. You can with it.
Hmm, may tatay lumida.
Quality.
Met.
Kaya kaya. Kaya nga alam ko kukulangin ako sa ano ko eh.
Hmm. Da nakakita ti kwa di Vietnamese nga kwa pa.
Hmm. Adat bun.
Taritan ta jay.
Adat ko ano, adat star anise na to eh.
Di kwa. Dagarod. Di pa. Aw, Buljol.
Oh.
First time ko makatikim ng lomi na may star anise.
Ramakman.
Hmm.
Talaga, quality conscious.
Hmm. Matay noodles da.
Lami ka. Hmm, sarap.
Ba tayo noodles? Oh, ba't madi nga yung nagdadakkel?
Hmm, ganda. Lami, lami.
Yung yung yes.
Mabalin da mo taksabaw di Eh, tignan ko anak ko, pinapawisan.
Ah, yes.
Yung noodles nila is ano, egg noodles.
Yes, anis. Quality anis.
Ay, thank you.
Ay, ayun yung Red Horse ko.
Sarap, sarap.
Yes, thank you very much.
Sarap. Lami kayo.
Lami kaayo, guys.
Mm.
Nid, dumat kay tikwa, kasla kurang tikwa ni ni, ko daw.
Mm. Mm.
Hmm? Ang sarap ng
Burn out gaya mo pati ito eh.
Tamnay?
the best, the best yung uh, kanilang lumi, guys. I like it.
I like it a lot.
Ala ko.
It's better.
Not just like, I, I love it.
Don't wipe it on your clothes, Sally. Here. Matate na bumili ng tao, George.
Mm. Kaya nga,
Mm.
Quality.
kaya ngayon ang in-order ko eh, kasi uminom ako ng alak eh.
Ang kulit ato ni, sisig, mapait.
Ha?
Mapait.
Yaman, yaman?
Okay, honest review is, yung beef quesadilla nila is, um, I will rate it ten. Ito, I will rate it ten yung lumi nila. Masarap.
Ah, oo.
ten out of ten.
Nandun na boy.
Ano mo?
Kiwar-kiwara ma.
Oo.
Mmm.
Ba't ganun? Mm-mm.
Mmm, kasi ang sarap.
There.
Sumama ako dito kasi,
You try, sorry. Oh. Ay, sorry.
Hindi masyado sa boda. Nga maka, uh, nga makaumay.
Don't wipe it on your clothes. You're gonna get you're gonna get dirty.
cheers. Kasi cheers.
Cheers mga kamutyacha guys.
Mamut ka di Dubai.
Kaya mga kamachatcha.
Alright. Mm. Let's go. Ang sarap na ano, sabaw.
Oh, I wanna electric pan.
Sarap. Ayan na, may mga kaagaw na ako, guys.
Eh, adyan eh, isit mo ata niliktak pa ni.
Oh my God.
Ay, wala, burn out gaya. <laughs> Burn out.
Di talin hiningi ng soup si Kitlin. Awan nak ma'am, tasabaw.
Mm, naggimas ato yung lumi da.
Nagimas ka. Quality.
Quality.
Ah, taka may order ko.
Quality conscious.
Adi, kuya to, mami da, da mami da.
Meron.
Ada, dapat daddy?
Da. Da by, by Paris da mahal.
Hmm.
May beef pares din sila. Now let's dig into the, ano, their sisig.
Hmm, tanaw.
How's their sisig, guys?
Ano lang,
Mm.
<laughs> Shut abang.
Nakasabaw pang ng rice.
I told you don't wipe it on your clothes.
The sisig is, I will rate it, ano, seven. Pero yung lumi nila is the best.
Hmm. Quality.
Quality conscious, guys.
Pwede na ito eh.
Ha? Hali ko na lang hal.
So, guys, we're just gonna,
Tikman ko rin yung noodles ha.
dito na magtatapos ang ating video. Then,
Muda.
ay, <laughs> okay.
Ano, di ba ang liwanag yan?
Hmm.
Ma- mas masarap to pag lagyan mo ng kalamansi. Parang masarap yung sabaw. Hindi siya na ano, na oh.
Hindi siya nakakaumay, no?
Mm. Yummy, yummy this. Anis.
Mm.
Pumait.
Ampay pamait tatanay, kambat nakset na na.
Mm. Siguro yung sizzling nila.
Oh, mapait nga. Mapait.
Mapait ba?
Yes.
Matan sa dinukdagan mo to eh. Ay, rice.
Sisig with rice yan eh.
Hindi rice yan. Sige po.
Ay, be. Magpa-take out na din ako para ano. May take out ako.
Yeah. Hmm?
Ayun. Somebody stealing my noodles. It must, it must be good, eh?
You try.
Ampay, kasi na pamait guys, no?
One.
What's that kind of noodles?
Yes. Um, another comment lang sa ano is <laughs>
Ay! Ano yun?
Pusa.
Ay, pusa.
Balik nakita.
Pusa.
medyo mapait lang daw.
Ano yun? Si Danito.
I was.
Elio. Hindi na bukas yung
Excuse me.
cut. Yo.
Thank you.
<laughs> Wait na.
I wanna sit here.
You can sit here. Huwag lang tang nag-like pumili ko, order ko.
Ah, talaga may order ko?
Di ba? Naging sa atin yung order ko na. Para siyang ano, Vietnamese noodles.
Yes.
Inspired with ano, Asian.
Five ata sisig na. Ano pati?
Mm.
Hmm. Don't touch me.
Yung, so yung, ito yung piece of chicken nila. Ano ito yung klaseng chicken?
Fried chicken.
Parmesan chicken?
Diyan ka naman natin eh. Tignan.
Ay, ano ito yung fried chicken lang? Karen?
Spicy.
Spicy chicken, um, it's not spicy. Kulang sa anghang. So, uh, I'll eat the chili. Mmm.
Yung tabi ko.
Mm. Mm. Don't wipe it in your clothes. Ano ba yan? Kuya ako.
Napait. Ang napait. Anong kapin dito eh?
Aji, aji ko da sizzling da.
Your mom, did you already order na?
Napait eh.
Hey, Mom.
Hmm.
Ano?
Okay. Okay guys. I will end this video dahil palobat na ako. Hmm. Tapos